Ng barbecue para kay Diwata yan guys, yung iniihaw, ayan. So pasilip ko nga sa inyo yung uh, barbecue. Ayan yung barbecue ni ate oh. Wow! Ang sarap guys ng barbecue. Magkano yung barbecue ganyan ma'am? Oh, thirty pesos lang guys. Talagang solve na solve na kayo. Ayan, tingnan niyo naman oh, ang laman. Walang uh, taba. Ayan yung ihawan ni Diwata dito guys sa barbecue. Ayan guys, ang daming chicken. Chicken, chicken, chicken. Ayan guys, oh. Ganda ng uh, chicken guys, oh, ayan. Ito naman for take out.
Ay, idol, papalo pala yung ano.
Ang page mo?
Ah, Pasaway Vlog.
Ah, Pasaway Vlog ka?
Oo.
Ayun guys, papalo, Pasaway Vlog sa kanyang uh, F B page. So hanggang doon. Update tayo sa pinapag. Okay na din. So ayan. Oo, biglang angat channel nun, no?
Si Whitey Man biglang umano, no? Bigla. May swerte talaga si ano, Whitey Man. Yung sa tulay.
Hmm.
Yun ang una niyang nag-viral.
Bly viral. So yun guys, dito na tayo, update update tayo kay uh, Diwata My Sounds kasi. Kaya meron tayong uh, update update muna tayo sa kanya, no, dito. Yan yung kanyang uh, area ngayon. Walang masyadong uh, kumakain. So hanggang doon sa may uh, dulo, ayan, ayan yung kanyang sasakyan ni Diwata guys. So update tayo dito. So tingnan natin. Ito yung mga kanyang uh, delivery yan sa I C T. Ayan guys, yung kanyang uh, yung uh, ano ni Diwata yan. Yung kanyang uh, humahawak ng mga products for delivery. So dito, ito yung pinapagawa ni Diwata na area pa na hindi pa tapos. Ayan guys, so ayan oh, ayan, hindi pa tapos. So pansamantala lang yung uh, payong na yan, no, hindi natin alam kung itong yero na to ay uh, itutuloy pa, no, itutuloy hanggang doon sa may uh, kanyang lutuan. Yung kasi yung uh, kanyang lutuan eh. Hindi ko alam kung yung uh, bubungan din yon, bubungan yung area na yon hanggang dito. So hindi natin alam kung ano yung uh, pwedeng uh, gawin dito ni Diwata guys. So flooring, ayan, sa flooring hindi pa tapos, ayan. Uh, gabi, tuwing gabi lang kasi ginagawa to guys kasi walang masyadong uh, tao. Kaya gabi lang to ginagawa, no. Ayan, pinatag na ni Diwata yung area, no. Tapos yung uh, payong na yan, yung malaking payong na yan ay pansamantala lang muna na naka-standby dyan kasi nga uh, yung mga kanyang uh, gumagawa dyan masyadong mainit, no. Yan yung uh, area na ginagawa ni Diwata. Yan, may mga naiwan pa rito mga sako-sakong uh, simento, no, pansamantala.
Hanggang doon, ayan, may, may mga buhangin pang nakatambak dyan. May mga, ito yung area, kasama tong area na to guys eh, hanggang doon sa may uh, dulo, sa may uh, security guard niya area. Itong uh, area na to ni Diwata. Ayan guys, itong, ito yung pinapagawa niya hanggang doon sa dulo. Ayun, hanggang doon sa may uh, dulo na yon. Ayan, hanggang doon yung uh, pinapagawa niya. So malinis na. No, hindi na katulad dati na maraming uh, kalat-kalat, no, maraming uh, nakatambak na basura, lalo-lalo na dito sa may uh, dulo na to. Ginagawang tambakan kasi ito ng basura, kaya kumakatas yung uh, ano ng basura dito sa lugar na to. Ayan guys, so dito kasi nila tinatambak yung uh, basura dati. So nilagyan na rin ng simento. So may amoy pa rin konti, hindi naman ganun ka <coughs> ano yung uh, amoy. Tapos ang C R niya andun sa may uh, bandang uh, dulo. Ayan yung C R. May C R dyan para sa mga kababayan natin na gustong uh, kumain. So ayan, ito yung area. Maluwang na eh. Maluwang na. So dito kasi ano to eh. Yan likod nito, bakanting lote pa. Ayan oh, bakanting lote pa tong area na to hanggang doon. Ayan. Ayan, hanggang doon sa may uh, lugar na yon. Na yon. Malaki pa to, itong ano ni Diwata guys. Malaki pa tong area ni Diwata. So ayan, dito naman nag-iihaw si ate ng barbecue. Para kay Diwata yan guys, yung iniihaw, ayan. So pasilip ko nga sa inyo yung uh, barbecue. Ayan yung barbecue ni ate oh. Wow! Ang sarap guys ng barbecue. Magkano yung barbecue ganyan ma'am?
thirty.
Oh, thirty pesos lang guys. Talagang solve na solve na kayo. Ayan, tingnan niyo naman oh, ang laman. Walang uh, taba. Ayan yung ihawan ni Diwata dito guys sa barbecue. Chicken, iniihaw din dyan. So ayan, maluwang pa. Maluwang pa dito yung uh, area ni Diwata na pwedeng uh, accommodation ng uh, tao natin pagka nayari ito, o yung tao ni Diwata na gustong kumain dito sa lugar na to guys. Malaki to, malaki yung uh, pag nayari ito at naayos yung mga lamesa. Malaki. Malaki yung uh, uh, parking o area no, na space na pwedeng uh, lagyan ng lamesa, lagyan ng upuan. So safe na, no? Safe na yung uh, ayan no, pulidong pulido yung uh, pagkakagawa ng uh, yero, no? Meron lang uh, konti ano, hindi na pininturahan. Pininturahan yung uh, bagal, nakakabit na, nakasalpak na guys. Ayan no, kaya yung gilid ng uh, yero may pintura. So ayan, pinalusot lang dun sa mga kahoy, hindi kasi pwedeng putulin. Ayan no, pinalusot lang sa mga kahoy. Hindi kasi pwedeng putulin yan, no? Baka pagalitan tayo ng uh, D N R. Unang-una, no? Ayan, no, pinalusot lang yung mga yero. So, Pag umulan, tutulo yan sigurado. Ayan guys, ayan, oh, kita nyo ba? Pinalusot lang. Kasi nga, bawal putulin yan, no? Baka masita pa sila ng uh, D N R, no? Pag pinutol yung mga puno dito sa may uh, gilid. Ano lang kasi ito eh, along the highway lang guys, guys eh. Ayan oh, along the highway lang hanggang doon sa dulo. Oh, ayan. Yan yung uh, area dito ni Diwata. Oh, ayan oh. Ang dami naman nakapark, no? Gustong kumain. Nandun yung iba nating mga kababayan sa bandang dulo. Tapos yung kay Encanto naman guys, ewan ko bakit nawala na yung ano ni Encanto diyan sa kabila na yung yero na yan na kulay uh, pula na yan. Ewan ko ba't nawala yung kanyang uh, tarpaulin dyan na Encanto. So yan, nandyan. Along the highway kasi, kaya mabilis makita dito si Diwata sa may Diokno Boulevard, Pasay City, no? Ayan, nasa una-unahan lang to ng, uh, kung galing ka dun sa Baclaran, sa unahan lang to ng uh, M O A dyan sa may, uh, ang tawag dyan, circle. Pag, pagkanan mo, dito na. Pasok ka na rito sa area ni Diwata guys. So ayan yung payong na makulay. Malarembo ang kulay ng uh, payong ni Diwata dito guys. So si Diwata mukhang uh, tulog pa, no? Hindi ganun karami yung uh, kumakain ngayon dito. No, kasi nga ano, uh, maaga pa, no? Testing natin hanggang mamaya. Mamayang uh, mga patanghali. No, ayan. Ayan, hanggang doon sa may dulo. Ayan, dala-dala ni Ate yung chicken. So ayun yung mga kumakain doon sa may bandang dulo doon. Hindi na tayo didikit doon kasi nga may sounds doon guys. Baka ma-detect tayo. So ayan yung uh, ano ni Diwata, ayan no. Pares overload uh, per take out eight uh, twenty-nine pesos guys. Yan, ayan. So yung gustong mag take out, dito lang po kayo, no? Dito lang po kayo sa area na to. So hanggang doon yan, hanggang doon sa area na yan. Dito, dito guys, sa may banda rito, ayan, ito yung entrance ni, ni Diwata eh. Ayan yung entrance niya along the highway. Ito naman yung kanyang uh, sasakyan. Yung sasakyan ni Idol Diwata guys, ayan. Yan nga puti na yan. So dito, mayroon pa ring space dito na maluwang. Oh, ayan guys. Yung space dito hanggang doon. So ayan yung space pa rito ni Diwata. So hanggang doon, ayan. O, di ba? Yan, medyo makulimlim.
Ngayong area. Yon, dito nga pala si Idol uh, ano to? Sikad Pilipinas guys. Ayan, kung saan saan na nakarating yan. Si Idol uh, Sikad Pilipinas, suportahan din natin yung kanyang uh, channel. Yan, no? Galing pang uh, Bukidnon. Yung bike na yan guys, galing Bukidnon yan, yung uh, bike na yan, ayan. Diba? Napakalayo pa, hindi nagpadyak-padyak lang dito si Diwa, ano, Diwata, <laughs> si Sikad Pilipinas, no? Ayan yung kanyang uh, area dito. So, muna tayo dito guys, punta-punta muna tayo dito para uh, makita nyo kung ano pa yung uh, sitwasyon dito sa lugar ni Idol Diwata guys. So dito tayo at may sounds nga dyan guys, eh. Hindi tayo makapenetrate pag may sounds. So ayan guys, dito tayo, ayan. Hanggang dun sa dulo. O ayan yung uh, kanyang area. Makulimlim, no? Masarap kumain ngayon dito, makulimlim kasi nga walang ulan. Ayan yung mga nag-aabang ng uh, delivery. Ayan, no? I C City. I C, ano pala? I C I City nga pala yan guys. Yan hanggang doon. Area ni Diwata. Ayan.